Ato ang abutaran ug ato ang suportaan. Kapitan Kasuntingan, Ben Basiga ang pangalan. Ug naay manginahanglan, dali ra siya maduulan. Way duha-duhang istorya, dayon kaniyang tabangan.
Tema, tignan magandang pagbabago. Makikita mo totoong pagkatao. Ngayon kita mo, makikita mo, Ana Ponce ang SK nyo.
Maaasahan sa lahat, kasama yan sa pinaplano na makabuo ng makabago.
Oh, ang catchy, di ba? Ilan lamang yan sa mga pumapatok na campaign jingle ngayong opisyal nang nagsimula ang pangangampanya para sa barangay at SK elections. But oops! Hindi lamang ang pagiging catchy o upbeat ang kinakailangan ng isang campaign jingle dito sa Pilipinas. Dahil ayon sa COMELEC, may mga guidelines pa rin na dapat sundin para sa mas maayos na pangangampanya. Isa na rito ang pagsisiguro na walang kahit anong election campaign o propaganda material ang maaaring lumabag sa gender sensitivity principles na alinsunod sa Republic Act 9710 o ang Magna Carta for Women. Kung kaya't mahigpit na ipinagbabawal ang bastos, bulgar at nandidiskriminang materyales sa pangangampanya. Tulad na lamang ng isang campaign jingle sa bayan ng Aliaga, Nueva Ecija na muntik na madisqualify dahil sa pagbanggit ng pribadong parte ng babae sa lyrics nito. Muling nagpaalala ang COMELEC na maaaring parusahan ang kahit na sinong lalabag sa mga nasabing patakaran at regulasyon. Bagkus, tayo ay mas maging maingat at mapagbantay sa mga kandidatong aktibo ng nangangampanya sa ating mga barangay. Joan Manalo para sa FYT.